For today's ganap, for today's video, for today's mini vlog. Ayan guys, na po kami ng trabaho. So umagang umaga nga dito sa Middle East ngayon. At ayan, nag-aantay na lang kami ng taga-maneho. So ayan, kanya-kanya na kaming akyatan dito sa ano. Sa kabilang sasakyan, iba naman ang kanilang location. So medyo may kalayuan nga yung aming biyahe araw-araw. Minsan pagod din sarili ko. Naku, mawawala tong pagod na to pagdating na ng sahuran. <laughs> Pagdating naman ng sahuran, ubos na naman ang pera pauwi ng papuntang Pilipinas. Sana all nakauwi ng Pilipinas yung sahod. Tapos yung nagtrabaho nandito pa rin sa <laughs> Middle. Umaga nga naman, mga kamamshi, mga ka-FB Reels. So, ayan na nga, umagang umaga. Naku, kailangan pa rin natin ngumiti. Ganyan tayo mga Pilipino. Kahit ayan, pagod na pagod na yung kasama ko, o, di ba? Masaya lang pag umaga, lalo na pag bago location ka, kaysa sabihin mo namang napapagod ka. Pero mawala din yung pagod mo pag na marami kang kasamahan, makachika-chika, kamaritis ba? <laughs> So ito na nga. Ayan naman ang aking mga kasamahan sa kabila. May ibang location din sila. So may nagbibideo rin doon na kasamahan ko, 'di ba? Mga piling vlogger nga talaga kami. OFW life, kailangan natin i-enjoy ang trabaho araw-araw kasi yan naman ang sadya natin dito, 'di ba? Magtrabaho. Kaya ayan, kahit mamalayo ang aming location, ako guys, minsan talaga abutan kami 2 oras lalo na pag malayo yung aming location. Tas 12 na katao kami sa loob ng sasakyan. Ako, bawat drop merong 20 minutes, 25 minutes. So, <laughs> ganyan talaga nakakaano na pag umupo ka na mainit-init na yung puwet mo sa upuan. Pero ganun pa man, ang trabaho talaga guys, mabilis lang. 4 na oras ka lang magkukuskus doon sa bahay ni madam. So, tiyagaan mo lang talaga yung 4 na oras na yun kasi may makasalamuha kang madam na hindi magandang ugali. Pero okay lang, carry lang kasi 4 na oras lang tayo. So, ayan na nga ang aking mga kasamahan sa kabila. So, ayan na sila. O, sige, nagpapakute dyan. What's out, Kay? So, itong kasama ko sila Slimy, oh. Diba? Pag umagang-umaga dito, tas siksikan kami sa sasakyan. So, ang ginagawa namin dito, guys, pag bigay ng location sa amin sa WhatsApp, bababa na kami agad kasi ayaw ko maupo dun sa dulo, o, diba? Tingnan nyo, nasa harapan kaya ako nakaupo. <laughs> So, ayan naman kasama ko sa kabila, o, binidyo ko din sila para sabay-sabay na sa pagbablog ba. So, ito na si Inday Garutay, oh. Fresh pa yan dyan. Pero paglabas sa bahay ni Madam, naku, mukha ng unggoy. <laughs> Yung bang 4 hours ka, parang mamagikin mo lahat buong bahay, mula first floor hanggang third floor. Ganun talaga ang buhay ng cleaners. <laughs> So, nakarelate dito. Tapos pagbaba mo, may bitbit kang basurahan. <laughs> May bitbit kang basura. So, dito kami kukuha ng gate pass, guys. Ayan, mga kasamahan ko, bumaba na nga din sila. So, kailangan namin mag-check-in. So, ito yung kanilang customer service. Kailangan namin kumuha ng gate pass dito at i-register yung aming mga pangalan at mga valid ID. So, ayan, madami na mga company dito na iba-ibang company. May Jawa, Raha, at saka Samasco. So, ayan na nga guys, Sarasco.
So, ayan pa man, ganun pa man. So, ganito kami araw-araw dito. Makipag-unahan kami sa pilahan. Tingnan nyo naman yung pilahan sa loob. Ang dami-dami na nakapila ngayon, guys. Kasi nga, umagang-umaga dito. Kailangan namin agahan ang pagpunta dito. No? Minsan naunahan pa kami ng ibang company bago kami makapila dyan. Kasi mas maaga talaga yung mga Jawa pag pupunta dito. Tingnan nyo naman sa loob, guys. Ang haba-haba na ng pila, oh. So, di ba, napakarami ng aming kasamahan. So, ito kami mga naka-blue. Tsaka yung mga naka-violet, sila yung mga Jawa company. So, ayan na nga. Diyan kami kukuha ng gate pass. And this is my vlog for today, guys. Thank you for watching, mga ka-FB and Bless us.
Thank you for watching.